Mga ka-good vibes, alam nyo ba na muli na namang nag-viral ang actress-host na si Kris Aquino sa social media matapos nitong ipasilip sa ikatlong pagkakataon ang kanyang alindog sa pamamagitan ng isang bathing suit body post. Sa isang Instagram video, makikita si Kris na nakatayo sa pool kung saan kapansin-pansin ang kanyang hubog na bunga ng constant workout. Ipinaliwanag nito ang serye ng mga videos at photos ay para ipakita sa kanyang mga followers ang kanyang ginagawang pag-aaral sa paglangoy. Isa sa mga napukaw ang atensyon at nag-comment ay ang aktres na si Angel Locsin na naglagay ng tatlong heart emojis. Kita din sa comment section ang paghanga ng mga kapwa kasamahan na artista o sa industriya at mga fans sa pagmementina ni Kris Aquino sa kanyang healthy body. So kayo mga ka-good vibes, ano sa tingin nyo ang katawan ni Kris Aquino? Walay ba or have? So mga ka-good vibes, huwag po ninyong kakalimutan na mag-hit ng like, comment at subscribe sa ating pong channel na Good Vibes Trending. At syempre, huwag po ninyong kalimutan ang susunod pa nating mga videos.